Hindi lang sa Bulacan naman, Ted, eh, sa ibang lugar. Alam mo yung, yan na nga sinasabi ko sa mga staff doon. Dahil tapos na sana kami, noong nauna, nauna sa amin kasi itong Oriental Mindoro eh.
Mm.
Pero sabi ko, mag-random sampling tayo sa ibang lugar. Siguradong ang gagawin, sasabihin sa atin ng D P W H yan, isolated case. Kaya mag, magpunta pa tayo sa ibang lugar. Kasi yan na nga ina-expect ko eh. Sabi, ah, isolated case yan. Ah, di tapos ang istorya, isolated case eh.
Mm.
Pero hindi to isolated case. Kaya nga nag-random kami, Ted, eh, para hindi sabihin.
Mm.
Kaya nga several case studies yung ginawa namin. Merong Pampanga, merong sa uh, Hilagang Luzon.
Mm. Mm. Opo.
Oo, para hindi sabihin isolated case. Kasi what, pag sinabi mo isolated case, defense mechanism na naman yan, Ted.
Okey. Mm.
Eh. Ibig sabihin, walang planong magsagawa ng malawakan na investigasyon.
Hmm. Hmm.
Yan na nga, in, yan na nga ina-expect ko eh.
Opo, opo.
Kaya nga marami kami tiningnan eh.
Hmm, opo, opo. Eh, ngayon nga din po 'no, kung ba kung pupuntahan po natin yung mga top regions na may pinakamalalaking alokasyon 'no, ng flood control projects, eh, nandito rin po yung Region five, yung Bicol. Ano po? Oo, at, ah, well, of course, eh Mm.
Oh, nanggaling na yung team ko dyan. Nanggaling na dyan. Pero yun nga, sabi ko, validate natin mabuti. Hindi pwedeng isang counter-check lang, isang validation.
Mm.
Dapat may several validation, several layers para talaga sigurado tayo sa sinasabi ko.
Opo. Opo, opo.